So ayan po mga lods, baliktad po yung paglalagay ng kadena dito sa kanyang R D. So ito nga po mga lodi at may pumunta po sa ating customer kasi po ipapagawa yung kanyang bike. Bali mga lodi, ang concern po ng customer dito ay kumakabyos daw po yung kanyang sprocket. O ang sabi nga ng customer natin ay parang wala po sa tono. Kaya naman mga lods, ang una ko pong ginawa ay chinek ko po muna yung kanyang shifter, pati na rin po yung kanyang R D. Pag-shift ko po dun sa kanyang shifter, medyo matigas po o maganit po yung pag-shift niya. Kaya mga lodi, uh, chinek ko naman po ngayon yung kable nung kanyang shifter at pati na rin po yung housing ng kanyang shifter. Dahil nga po sobrang dumi ng kable saka po ng housing ay pinalitan ko na po. Isinabay ko na rin po ang pagtono. At after ko nga pong may tono ay i-test drive ko naman.
Gawa lang lang is ano yan eh, matalas.
At ayun nga po mga lods, hindi po ako nakakalayo ay ayun na po, naglalaguto ka na. Ayun po mga lodi, uh, chinek ko po yung sprocket, pati na rin po yung kadena, saka po yung chain ring. At napansin ko nga po mga lodi na sabi ko parang bago po yung kadena. Kaya naman po mga lods, tinanong ko po yung customer kung pinalitan niya po ba yung kadena. At yun nga po, ang sabi nga po sa atin ng customer ay bagong palit nga lang po yung kadena niya. Tapos tinanong ko na rin po ang customer kung simula po ba nung pinalitan yung kadena ay biglang nagkaganito. At ayun na nga po mga lodi ang naging dahilan. Ayun na nga daw po, simula po nagpalit ng kadena ay nagkaganyan na. Kaya ang sabi ko, kung gusto po ng customer, ibalik na lang po namin yung lumang kadena. Kaso nga lang daw po, yung lumang kadena ay puro kalawang na at nawala na rin po. Kaya ngayon mga idol, tiningnan ko po yung sprocket saka po yung chain ring. Kung saan po yung mas bago pa, ayun po yung hindi ko papalitan, at yung may mga tama na, ayun po yung papalitan natin. At pagtingin ko nga po mga idol dito sa kanyang sprocket, uh, may mga tama na po yung Uh, ngipin nitong kanyang sprocket. Bali mga lodi, ang sprocket po pala ng ating customer ay cassette type. Kaya naman po mga idol, kumuha na po ako ng eight speed na cassette type na Shimano. At ito po yung ilalagay natin. Ngayon po mga lodi, nung ilalagay ko na po yung bagong sprocket dito sa bike ng ating customer, uh, napansin ko po dun sa kadena na mali po yung paglagay sa R D o yung pagpasok ng kadena dito sa R D. At mapansin nyo mga idol, halos Uh, may tama na po yung parang guide ng R D. Ngayon po mga idol, uh, itinama na po natin at inilagay na po natin sa tamang posisyon yung kadena dito po sa may R D. Kaya naman po para sa mga newbie, i-check nyo po lagi yung inyong kadena kung tama po ba yung paglalagay sa may R D. So ito na nga po mga lodi, tapos na po nating itono, tapos inilagay na rin po natin yung bagong sprocket, tapos inilagay na rin po natin sa tamang posisyon yung kadena. Ngayon naman po ay i-test drive ko na. At yun na nga po mga idol, okay na po yung bike ng ating customer. At bago po matapos ang video na to ay muli po tayo nagpapasalamat sa lahat po ng ating followers sa aking Facebook page, YouTube channel, pati na rin po sa TikTok. Pati na rin po sa lahat ng aming customer dito po sa aming shop at pati na rin po sa aming online shop.
At para po sa lahat ng mga gustong mag-order, andyan lang po mga lodi sa comment section kung saan kayo pwedeng mag-order. Share nyo rin to mga idol tong video na to para makita rin po ng ating ibang mga kabikers. At baka sakaling makatulong.